Isang missile system, mga sangkay, ang nandito sa Pilipinas mula po sa Amerika na kinakatakutan ngayon ng China at Russia. Ano ang kahihinatnan ng ating bansa dahil po sa kagamitang pandigma ng Amerika? Hello, what's up mga sangkay? This is me. Once again, I'm back, Sangkay Janjan, para po sa ating vlog today. Huwag niyo pong kalilimutan na isubscribe ang ating YouTube channel, i-click ang bell at i-click ang all. At sa mga nanonood po sa Facebook, i-follow niyo po yung ating Facebook page. Isang bagay o isang gamit pandigma, mga sangkay, ang kinakatakutan ngayon ng China at Russia ang andito daw po sa Pilipinas. Ito po ay ang missile system na posible daw pong gamitin at itutok sa China. Palala ng palala, mga sangkay, ang mga sigalot ngayon ng mga bansa. Talagang kung pagbabasihan po natin ang sinasabi ng Biblia, eh masasabi po talaga natin na ito ay totoo. Propesiya na kung saan sa darating na mga araw magkakaroon po ng mga sigalot ang mga bansa, awayan ng mga bansa, nahahantong sa mga digmaan. Kung papansinin po natin ang nangyayari ngayon doon sa Israel ay lumalala po ng lumalala. Palawak ng palawak ang digmaan. Ang problema naman doon ngayon sa Europe, mga sangkay, ay lalong tumitindi. Si Putin ay masyadong mainit ngayon ang mata sa lahat ng mga bansa sa Western. Isa sa babala ni Putin ay gagamitin niya ang pinakamalakas na nuclear sa buong mundo na kung tawagin ay Satan two kung magsusupply ng mga missile itong mga bansa sa Europe papunta sa Ukraine. Masasabi po talaga natin na hindi nagsisinungaling ang Biblia. Ilang libong taon na naisulat ang salita ng Diyos. Subalit nakikita po natin ngayon, mga sangkay, kung ano po ang kinakahinatnan ng ating planeta. Para po tayong nagbabasa sa isang libro na ang aktwal na nangyayari ay nakikita po natin ngayon. Kaya't hindi po dapat pagdudahan pa ang kung anuman ang nakasulat sa Biblia. Walang duda, lahat ng nakatala sa Biblia ay totoo, maging ang mga propesiya na naganap na po noon at kasalukuyang nagaganap ngayon. Ang Amerika, mga sangkay, ay lantarang tumutulong sa Pilipinas. May military presence sa ating bansa dahil nga po sa sigalot ng Pilipinas at China. Hindi rin po natin maikakaila, mga sangkay, itong ginagawa ngayon ng China na agresibo po sila na kamkamin ang malaking bahagi o buong West Philippine Sea dahil ang pakay nila mga sangkay, makuha ang oil and gas. Yan po talaga yung kanilang inaasam na matagal na pong panahon. Noong panahon ni Tatay Digong, ang ating bansa mga sangkay ay sinasabing kaibigan na malapit ng China. Ngunit wala po tayong kamalay-malay na habang sinasabing kaibigan natin itong mga Chinese, kinakamkam naman po ng kinakamkam ang West Philippine Sea. Maraming lugar na sakop po ng exclusive economic zone ng ating bansa ang nakuha nila mga sangkay. At ngayon napwestuhan na ng kanilang puwersa. At ang Amerika naman mga sangkay, eh bigla pong mas tumindi ang pagpaparamdam sa Pilipinas habang patindi ng patindi din po itong ginagawa ng China sa West Philippine Sea. Mayroong mga EDCA sites ang Amerika sa Pilipinas na ayon nga po sa ilan sa mga anti-government, ito daw po ang magpapalala ng sitwasyon sa ating bansa na posibleng humantong sa pag-atake ng China sa Pilipinas. Ngaran lamang mga sangkay ay may pasabog po ang presidente ng Russia. Nagparinig po sa Pilipinas na sinasabi mga sangkay na susuplayan nila ang mga bansa na kaalyado nila ng mga malalakas na missile. Kung hindi, tatanggalin ng Amerika ang kanilang missile system sa Pilipinas. Medyo naalarma ang maraming mga sangkay dito sa ating bansa dahil kilala naman po natin si Putin na siniseryoso ang kanilang sinasabi. Kung maalala natin mga sangkay, nakailang warning po ang Russia sa Ukraine na huwag sasali sa NATO at bigla na lamang po natin nakita sa mga balitaan na nandoon na po ang mga sundalo ng Russia sa mismong loob o pinagkukutahan ng teritoryo ng Ukraine. Hindi rin po natin masisisi mga sangkay ang desisyon ng ating pamahalaan na kumapit sa Amerika at iba pang mga kaalyadong bansa dahil very aggressive ang ginagawa nitong China. Kung makikita nyo naman siguro sa mga balitaan kung papaano po nila pinapaalis ang ating puwersa na nagbabantay, eh talagang masakit sa mata kung titingnan mga sangkay ang pambubuli ng China sa mga Pilipinong nasa West Philippine Sea. Ang Amerika mga sangkay ay mayroong military presence sa Pilipinas, lalong-lalo na mga sangkay, mayroon sila ditong mga EDCA sites na andun po yung mga Amerikano na namumugad kasama po ang mga sundalong Pilipino. Ang kanilang rason dito mga sangkay, ito lamang po ay bahagi ng ugnayan ng Pilipinas at Amerika na mahabang panahon na nabuo. Kung maaalala po natin, noong ikalawang digmaang pandaigdigan, Sila pong dalawa, mga sangkay, ang bansa na magkasama sa digmaan. Na sana naman, mga sangkay, ay hindi na rin po maulit ngayon. Kung magkakaroon ng ikatlong digmaang pandaigdigan, eh hindi po tayo madamay. Subalit papaano po yan, mga sangkay? Mukhang kasama po tayo sa listahan na madadamay kung sakali magkakaroon ng ikatlong digmaang pandaigdigan na kinakatakutan po yan ng buong mundo, mga sangkay. Dahil yan po ay magmimitsa ng all-out nuclear world war. Ang missile system ng Amerika ay nabisto ng Russia, mga sangkay, na nandito sa Pilipinas. At ngayon, nagsasalita na rin po ang China. Lantaran nilang sinasabi na kailangan ng alisin ng Amerika itong missile system na nandito sa ating bansa. Nung nagsalita si Putin tungkol sa missile system ng Amerika, e bigla pong naalarma ang mga kasundaluhan sa Pilipinas. Ayon po sa naunang balita, mga sangkay, itatanggalin na po itong missile system pagdating po ng September. At ngayon, sinabi na rin po na hindi pa po malaman ang saktong date kung kailan po aalisin o kung aalisin nga ba nitong bansang Amerika. Natatakot po ngayon ang China, mga sangkay, na baka mapagtripan sila ng Amerika at itutok itong missile system at magpalipad papunta sa kanilang bansa. Kaya't panay ang panawagan ng China, mga sangkay, na alisin na po ito sa Pilipinas. At kung ako ang tatanungin, mga sangkay, kailangan din po talagang alisin yan. Dahil hanggat nandyan yan, eh magiging banta po yan sa ating bansa. Hindi po pwedeng madamay tayo sa away ng Amerika at China. Dahil ang dalawang bansang ito, mga sangkay, eh nagpapasiklaban. Pagdating po sa trade war, sila po ay naghaharapan talaga kung kaya't mainit na mainit po ngayon ang Amerika at China. Gusto ng dalawang superpower na bansa na sila pa rin ang titingalain ng maraming mga bansa sa buong mundo. Ang Amerika, matagal na po na nakapag-build up ng kanilang impluwensya sa buong mundo. Samantalang itong China, mga sangkay, nasa momentum dahil po sa paglago ng kanilang ekonomiya. Momentum na kinukuha ang impluwensya ngayon sa maraming mga bansa, kasama na po dyan ang Pilipinas. Ngunit ang napansin ko lang po dito, mga sangkay, kung mayroon man pong kinakatakutan ang China, ito po ay walang iba kundi ang digmaan. Dahil kapag ka nangyari na magkakaroon ng ikatlong digmaang pandaigdigan, mga sangkay, masasayang ang kanilang pinaghirapan na pagpapaganda sa isang malagong ekonomiya ng China sa panahon natin ngayon.
So itong mga awayan ng mga bansa, mga sangkay, ay nakabase lamang po sa propesiya ng Biblia ngayon. Naniniwala ko mga sangkay na nangyayari ang lahat ng ito eh dahil nakasulat po ito sa banal na aklat. Kailangan matupad ang propesiya upang maganap ang pagbabalik ng ating Panginoong Hesus. Kaya tayo mga naglilingkod sa ating Panginoon, patuloy lamang po natin na palakasin ang ating pananampalataya at relasyon sa Kanya. Huwag po tayong matatakot sa kung ano man mangyayari sa ating mundo, kahit pa dumating ang malalaking digmaan.